Ayon sa pag-aaral ng Focus on the Global South Philippines, sa taong twenty twenty-five, mahaharap sa krisis sa tubig ang Pilipinas. Unang tatamaan ang Metro Manila, Metro Cebu, Davao, Baguio, Bacolod, Iloilo, Cagayan de Oro at Zamboanga.
Uh, by twenty twenty-five ay magkakaroon nga ng krisis sa tubig at uh, ang maraming kadahilanan nito. Ang isa na nga dyan ay ang mga katubigan natin sa Pilipinas ay hindi na ideal yung kondisyon. So marami ng uh, polluted, marami ng hindi pwedeng uh, maging source ng uh, pa, uh, pang-inuming tubig.
Itinatanggi ito ng National Water Resources Board o N W R B.
Shortage and crisis.
At least kasi ang, ang water shortage, nangyayari lang yan pag, pag halimbawa katulad ng El Nino na talagang matagal na hindi nagkakaroon ng ulan, pero warning lang yun sa gobyerno na kailangan uh, magpalabas na tayo ng mga measures, mga, mga plano natin, programs para ma, ma-prevent yun.
Polusyon at pagkatuyo ng mga watershed ang dahilan daw ng bantang krisis sa tubig.
Siyempre, malaking uh, uh, factor dyan or salik yung uh, kapabayaan at yung hindi uh, pagkalinga uh, ng tao sa kalikasan, yung pagbabago ng klima, yung pag-init ng mundo dahil sa um, global warming, nakakaapekto yan sa kalidad saka sa volume or quantity ng tubig.
Ayon pa sa Focus on the Global South Philippines, labindalawang porsyento ng mga ilog sa bansa ay patay na. At halos apatnapung porsyento na lang sa mga river system ang pwedeng pagkunan ng maiinom na tubig.
Ang isang uh, kailangan talagang uh, tingnan ng gobyerno sa level ng polisiya ay yung pag-harmonize ng kanyang iba't ibang environmental at water, uh, uh, water policies.
Walang malinis na tubig. Kapag nangyari ito, may pera man o pulubi, parehong mauuhaw.